Tara na, ate. Ito, may lata, oh. Mukhang marami mabebenta natin. Oo nga. Ate, may babae, oh. Saan? Oh. Oo nga, mukhang mayaman. Paglaki ko, gusto ko maganyan. Ew, anong mabahong amoy na yun? Kaya pala mabaho, pulubi pala. Ang sama mo naman. Ano naman ngayon? Eh ano naman? Totoo naman yung sinabi ko, di ba? Nga ang baho ninyo. Totoo naman eh.
Anong nangyayari dito?
Tapong nauna eh.
Excuse me, miss. Naawa niyo ba ang kapatid ko?
Oo, bakit? Anong gagawin mo? Magsusumbong ka sa nanay mo?
Hindi na kami mga bata, no?
Hindi ka namin inaano, miss. Wala naman kaming ginawa sa'yo eh. Oo, wala kayong ginagawa. Eh ano bang paki nyo, ha? Wala kayong paki alam, mayaman ako. Ginagawa ko lahat ng gusto ko.
Paki namin kung mayaman ka.
Well, sadyang inggit lang kayo. O, ito pera saksak mo sa baga mo. Sobra na kayo! How dare you? Ate, tama na. Tama na. Ew, don't touch me! Huwag kang mangialam, bata. At huwag mong awayin ang kapatid ko. Patay tapos, tandaan mo tong araw na to. Ate, yung pera. Kunin mo para may pagkain tayo.